Ito ang GMA Regional TV News.
Oras na para sa maiinit na balita ng GMA Regional TV mula sa Luzon. Makakasama po natin si Chris Suniga. Chris?
Salamat, Connie. May mag-asawang nasawi sa sunog sa Lingayen dito sa Pangasinan. Sa San Vicente, Palawan naman, mahigit sa 500 pamilya ang inilikas dahil sa baha. Ang mainit na balita hatid ni CJ Torida ng GMA Regional TV.
Nalubog sa baha ang mga barangay sa San Vicente, Palawan. Dahil iyan sa walang tigil na pag-ulan doon. May naitala ring landslide sa barangay Poblasyon na agad ding nilinis ng mga otoridad. May mga umapaw rin na ilog. Mahigit 500 pamilya ang inilikas at nanatili muna sa evacuation center. Patay ang isang mag-asawa sa Lingayen, Pangasinan matapos hindi makalabas sa kanilang nasusunog na bahay. Kinilala ang mga biktima na sina Windy Repato at asawa niyang si Ronalie. Ayon sa isa nilang kaanak, may narinig siyang pagsabog bago ang sunog. Magkayakap pa raw ang dalawa nang makita ang kanilang bangkay. Natutulog daw ang mag-asawa nang mangyari ang sunog.
Sakit. Kahit na wala na yung bahay namin, basta nabuhay yung mga asawa sana.
Iniimbestigahan pa ng Lingayen Fire Station ang sanhi ng sunog. Nasunog din ang ilang bahagi ng isang gusaling paggawa ng manekin sa loob ng Clark Freeport Zone. Tumagal ang sunog ng mahigit 6 na oras. Umabot sa mahigit 98 million pesos ang halaga ng pinsala. 8 ang sugatan sa bangga ng 12-wheeler at bus sa Naguilian, Isabela. Sa inisyal na investigasyon, panorte ang direksyon ng dalawang sasakyan nang biglang bumagal ang takbo ng truck. Doon na siya nasalpok ng kasunod na bus. Dumausdos ang 12-wheeler at bumangga sa isa pang truck na nakaparada sa gilid ng kalsada. Sugatan ang driver ng bus at 6 nitong pasahero, pati ang driver ng 12-wheeler. CJ Torida ng GMA Regional TV, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Isang bangkay ng batang natagpuang palutang-lutang sa irigasyon sa Reina Mercedes, Isabela. Ayon sa mga pulis, nagpaalam ang batang 9 na taong gulang na pupunta sa kanyang kaklase pero hindi na siya nakauwi. Nakita na lamang daw ng isang magsasaka ang biktima sa Macañao Irrigation System. Pinaniniwalaang nahulog siya roon at nalunod. Wala pang pahayag ang kanyang mga magulang.
Arestado ang isang lalaking 12 taon daw na nagtago matapos gahasain ng 3 beses ang nooy minor de edad na kapitbahay sa Valenzuela. Tumanggi magbigay ng pahayag ang akusado. Balita hatid ni Bea Pinlac.
Inaaresto ka namin sa bisa ng warrant of arrest sa kasong rape.
Hindi na nakapalag ang 45 anyos na lalaking ito nang arestuhin siya ng pulisya dahil sa ilang beses umanong panggagahasa sa isang menor de edad sa Barangay Marulas, Valenzuela. 12 taon nang pinaghahanap ng batas ang akusado na nahaharap sa 3 counts ng rape.
Ang biktima na nooy 15 anyos lang, nabuntis pa raw ng lalaki.
Noong September 20, 2012, makatatlong beses po kaya po naging 3 counts of rape.
Ayon sa pulisya, dating kapitbahay ng biktima ang akusado na nagtatrabaho bilang construction worker. Mahigit isang dekada bago siya nahuli matapos siyang ituro ng isang informante.
Isang confidential informant nga po na nakapagturo sa kinaroroonan at pinagtataguan po ng akusadong gumahasa at nakabuntis doon sa 15 anyos na batang babae. Nagtungo nga po sila sa Pililla Rizal at pagdating doon, kagad naman pong naituro ng isang residente doon ang bahay ng akusado.
Sinubukan natin kunin ang panig ng lalaki pero
No comment, ma'am. Okay lang naman po dito sa nalagyan ko, maski pa paano, eh, nakakain din naman po ako kahit walang dumadalaw sa akin.
nakapiit ngayon sa custodial facility ng Valenzuela City Police ang akusado. Bea Pinlac, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
May pagbabago po sa singil ng tubig simula October 1st. Para sa mga customer ng Maynilad, mababawasan po ang singil ng 29 centavos kada cubic meter. Samantala, dagdag singil naman po para sa mga customer ng Manila Water. Tataas po yan ng 86 centavos kada cubic meter. Paliwanag ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System o MWSS dahil ito sa inaprubahang Foreign Currency Differential Adjustment para sa fourth quarter ng taon. Hindi naman po kasama sa rate adjustment ang mga nasa low-income na household na kumukonsumo ng 10 cubic meters pababa kada buwan.
Ikinuwento ng ilang tauhan ng BRP Teresa Magbanua kung paano nila napagkasya ang nauubos na nilang supply ng pagkain at tubig sa barko sa kanilang halos 5 buwang misyon sa Escoda Shoal. Balitang hatid ni Joseph Morong.
Ang paulit-ulit na pagbangga ng China Coast Guard sa BRP Teresa Magbanua noong August 31, ganito kalaking butas ang iniwan sa bahaging ito ng engine room. Ipinakita ito sa akin ng mga tauhan ng PCG sa pagbabalik nila sa Palawan matapos ang 5 buwang misyon sa Escoda Shoal para bantayan ang anumang tangkang reclamation ng China. Ito yung sira na tinamo nitong si BRP Teresa Magbanua nung banggain ng China Coast Guard itong barko natin August 31. Nasa may engine room na to. Paliwanag sa atin, delikado kung ito yung tatamaan or ito yung madadamage dito sa barko.
So pag nawalan ng cooling system, di makakatakbo yung makina namin, sir.
Pag ito yung nadali, sir?
Dead on the water. Pwede na kaming, may rason na silang i-salvage kami. Okay. Kasi dead on the water kami, kailangan pwedeng Pwede kami hilahin.
Matindi ang pinagdaanan ng mahigit 60 sakay ng barko. August 19 na magsimula maging kritikal ang supply ng kanilang pagkain. May resupply mission dapat noong August 26 pero di makalusot ang mga barko ng Philippine Coast Guard sa mga barko ng China. Dumating sa puntong 1.5 kilong bigas lamang ang pinagsasaluhan nila. Ginawa nila itong lugaw sa loob ng halos 3 linggo.
Rice porridge na lang po. Paminta and asin, since yun na lang po yung naiwan sa amin. Meron po kaming mga tropa na nahihilo kasi gutom, kumakalam yung tiyan sa gabi.
Anong ginagawa niyo pagka gano'n?
Wala po, sir, natutulog na lang at nagpapahinga po, sir.
At dahil ubos na rin ang inuming tubig, sa tubig ulan na lamang sila umasa, pati sa tubig na galing sa aircon.
Pa-discover yung chief engineer namin, sir, na pwede namin inumin yung tubig from our air conditioning unit, sir, yung na-condense na tubig po dun, sir. Mas gusto po namin yung sa air conditioning unit, sir. At saka yung sa umuulan, sir, kasi may lasa talaga siya, sir, na sometimes lasang parang swimming pool, then maalat.
August 28, nakapag-airdrop ng supplies pero kulang pa rin. May mga tinamaan na rin ng gastroenteritis, dehydration at gout. Ang isa bumaba ang pulso.
May sumusuka na, suka. Yung mga bowel movements nila, iba na talaga.
Sa kabila nito, handa raw ang mga tropa na bumalik sa Escoda Shoal kung kailangan. Giit din ng Philippine Coast Guard at National Maritime Council, ang pag-alis doon ng BRP Teresa Magbanua hindi dapat tingnan bilang pagkaduwag o pagkatalo.
Hindi tayo kumurap, hindi tayo nag-buckle down, hindi tayo naduwag. Umalis tayo doon dahil sa ating kondisyon ng mga tao natin. Hindi katanggap-tanggap na lumala at baka, God forbid, baka may mamatay sa tao natin. No?
Ayon sa PCG, bukod sa medikal na kondisyon ng crew at pagkaubos ng supplies, kailangan ng kumpunihin ang barko. Dagdag pa ang masamang lagay ng panahon. Sa monitoring din ng PCG, hindi lamang ang Teresa Magbanua ang umalis, kundi pati ang mga barko ng China Coast Guard at Chinese Navy. 11 maritime militia vessels ang nananatili sa Escoda Shoal.
No, it's not a defeat. As I said, related to my response a while ago, it's not also the Coast Guard abandoning our post in Escoda Shoal. We are just repositioning our own vessels.
Wala rin daw kasunduan ng China at Pilipinas kaugnay ng BRP Teresa Magbanua sa kabila ng giit ng China sa nakaraang bilateral consultation mechanism na kailangang umalis doon ang barko ng Pilipinas.
Baka akala kasi ng ating kababayan ay bumigay tayo, no? In fact, hindi. Nagmatigas tayo during the meeting sa Beijing. At our DFA stated that our presence will be maintained in the shoal.
Joseph Morong nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Makalipas ang 13 taon, nadagdagan ng Chess Grandmasters ng Pilipinas. Siya po ang 20 anyos na si Daniel Quizon mula sa Cavite. Ayon sa ating embahada sa Russia, nanalo si Daniel kontra kay Russian player Igor Efimov sa 44th International Chess Federation o FIDE Chess Olympiad sa Budapest, Hungary. Natapos niya ang game sa 37 moves, tampok ang King's Indian Defense. Makakatanggap ng 1 million peso incentive mula sa Dasmariñas LGU ang pinakabagong Pinoy Chess Grandmaster. Sina Oliver Barbosa at Richard Bitoon ang huling na-produce na Chess Grandmasters ng Pilipinas noong 2011. Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.